Grabe ito, Record Breaking ang nangyari. G M A Network, wala ding nagawa sa lakas ng Eat Bulaga at T V five. Eat Bulaga, opening palang pasabog na. Ngayong Sabado nga, July nineteen, twenty twenty-five, ay opening pa nga lang ay talaga namang pasabog na agad, dahil magkakasama ang mga Dabarkads sa opening. Na kung saan, ay muli ngang ginawa ng mga Dabarkads, ang awitin mo dudugtungan ko. Na kahit nga sa barangay ay ginawa din ito. Pero, hindi na nga muna nangyari ang round three ng showdown ni Ian Red at Iana, sa Puksaan of the Brains, na ayon nga kay Bossing ay next week na muna natin mapapanood July twenty-six. Ngayong Sabado din ay napanood na ang Grand Finals ng unang batch ng The Clones, na O P M Female Clones, na talaga namang pasabog din sa galing ng kanilang mga performance. Na kung saan, ay mga bigatin din ang mga judges dito, gaya ni Mitoy Yonting, Jimmy Antiporda, K Brosas, Sheryn Regis, Lani Misalucha, at sina Mitch Valdes, at Fe Delos Reyes. Na kung saan, ay naglaban-laban nga ang napiling top three para sa next round. At ang nanalo nga sa Grand Finals para sa O P M Female Clones ngayong Sabado July nineteen, ay ang ka-voice ni Sharon Cuneta. First runner-up ang ka-voice ni Dulce, at second runner-up naman ang ka-voice ni Claire. Samantala, muli na naman ngang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, pero hindi nga lang basta lakas ang pinaramdam ng Eat Bulaga, dahil talaga namang muling gumawa ng kasaysayan ang E B sa noontime, dahil sa record-breaking ang nangyari sa Eat Bulaga, sa dami ng nanood dito.
Sa katunayan nga, ay mula Lunes pa lang ay makikita na nga agad ang lakas ng Eat Bulaga, dahil noong Lunes July fourteen, ay makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, na makikita ngang may mahigit one hundred fifty K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at may mahigit sixty-eight K naman ang Showtime. Noong Martes naman July fifteen, ay makikita namang may mahigit one hundred fifty-five K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at may seventy-four K naman ang Showtime. Noong Miyerkules naman July sixteen, ay makikitang may mahigit one hundred fifty-four K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, at makikitang may mahigit sixty-nine K naman ang Showtime. Noong Huwebes naman July seventeen, ay umabot naman ng mahigit one hundred fifty-two K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikita namang may mahigit seventy-seven K naman ang Showtime. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, matatandaang, noong Biyernes naman July eighteen, ay talaga namang record-breaking sa taas ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na lumagpas pa nga ito sa mahigit one hundred fifty K, dahil umabot nga ng mahigit one hundred sixty-three K, ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noong Biyernes. At sa kaparehong oras noong Biyernes July eighteen, ay makikitang may mahigit seventy-one K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Na talaga namang humataw na naman ang Eat Bulaga at mga Dabarkads, sa dami ng nanood sa kanilang YouTube livestream noong Biyernes, dahil sa laki na naman nga ng lamang ng Eat Bulaga sa katapat nito sa noontime. Hindi nga lang yan, dahil kahit nga ang YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network noong Biyernes, ay makikitang hindi pa rin nga sapat para matapatan ang Eat Bulaga, dahil makikitang may mahigit twenty-four K naman ang dami ng nanunood dito. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil ngayong Sabado naman July nineteen, ay talaga namang lalo pa ngang nakita ang lakas ng Eat Bulaga, dahil makikita ngang twenty-four minutes pa lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit fifty-one K na nga agad ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit five point one K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime sa kaparehong oras.
Isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred thirty-seven K na nga ang dami ng nanunood dito. At sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit fifty-nine K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay lumagpas pa nga ito sa inaasahan, dahil makikitang umabot na nga ng one hundred seventy-one K ang dami ng nanunood dito. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit eighty-one K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil kung sa tingin nyo mga kapatid, mga Dabarkads at mga ka-highlights, na hindi natataas pa sa one hundred seventy-one K ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga, ay lumagpas pa nga ito, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit one hundred eighty K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Sabado July nineteen. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit sixty-five K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Na talaga namang muling pinakita ng Eat Bulaga ang lakas nito, na kung saan ay record-breaking nga sa taas ang nangyari ngayong Sabado. Hindi nga lang yan, dahil kung titignan naman ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five, ay umabot naman ito ng mahigit twenty-five K. At makikitang may mahigit seventeen K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network. Na dito pa nga lang, ay makikitang panalo na nga ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five, kung ikukumpara nga sa YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network. Na kahit nga pagsamahin pa ang views sa YouTube livestream ng Showtime sa kanilang YouTube channel, at sa YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network, ay makikitang hindi pa rin nga sapat para matapatan ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na umabot nga ng mahigit one hundred eighty K ngayong Sabado July nineteen.
Na kung titignan nga, ay talaga namang hindi lang pinatunayan ng Eat Bulaga ang pagiging hari nito sa noontime, dahil gumawa din nga ng kasaysayan ang Eat Bulaga, sa talaga namang record-breaking na dami ng mga nanood sa kanilang YouTube livestream ngayong Sabado July nineteen. Na talaga namang napakataas. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?